Wala nang ano dyan. Natira. Asa na sila? Mikot pa yun. Rumonda na.
Dito, dito.
Ayun no.
Yan.
Tagal naman, umuronda pa. Wala na, hindi ko na makita eh. Sabi ko sa'yo, may naiwan pa eh.
Bahala sa dyan maghanap.
Kaya kanina ko pa tinitignan. <laughs> May naiwan pa siya.
Habol pa doon. <laughs> Hahabulin niya.
Ayaw mo maniwala eh. Sabi ko parang meron pa doon.
Eh, dito pinitik. <laughs> Wala na, wala na.
<laughs> Tingnan mo kung meron pa. Sabi ko sa'yo may naiwan eh.
Bahala siya maghanap.
Oh, sabi ko, <laughs>
Matalino siya kung maghanap siya. Ando na kasama niya, oh. Oh.
may naiwan pa, di ba? Sabi ko nga sa'yo.
Wala na.
Sabi ko, tingnan ko nga, baka may naiwan pa.
Ando na sa dulo. Sa atin, oh, yan na, pauwi na yun.
Bahala ka dyan maghanap.
Ito, eh, ito pa siya. <laughs>
<laughs>
Pag nakauwi yan, di matalino, maghahanap mag-isa.
Oh, sabi ko sa'yo eh. Kaya sabi ko, bakit meron pang parang ano, meron pa isa.
Eh, dapat pinitik mo kanina pa. Ikaw pala nakakita eh.
<laughs> Nasaan na yung na-late? Ayan oh, paikot-ikot ka pa. Sabi ko sa'yo, meron isa kanina na late. Ang aga-aga pa kanina. Dapat nga 7 a.m. tayo dun. Ang sarap mag-jogging dun eh. Andiyan na sila. Nasaan na yung isa? Baka mamaya nauna pa yun ah. Oh. Nasaan na kayo?
May ikot na.
Han? Mamasyal pa kayo?
Ayun.
Pumasok na kayo sa loob.
Sisipulan ko.
Sipulan mo na. Ang ganda ng isa, oh, bilang nag-ano yung ano niya, wings. Malalaman nila parang iba yung sumisipol ah. Hindi ako <laughs> marunong sumipol.
<laughs>
<laughs> Hindi ako marunong sumipol. Hoy, uwi na kayo!
Uwi na nga sila eh. Pasok.
Hoy, pasok na! Hoy, mga pumasok na kayo dyan. Hoy, mga pumasok na kayo dyan. Pasok! Pasok! Ayaw, magsipagpasok oh. Ayaw nyo ng sipol? Pasok!
Ay, ayaw sumunod. Pasok na kayo dyan, pasok. Pumasok na. Ayaw makinig sa akin eh.
Lapit lang sa kanila yan. Pang kwan lang.
Oh, lapit-lapit lang yan, kaya ang bilis lang nila eh.
Check.
Laspiñas lang naman eh. Pasok! Pumasok na kayo.